Hello everyone and hello Leo. This is your reading for April twenty twenty-five, okay? So, kumusta kayong lahat? Kuha muna tayo ng cards para sa inyong April twenty twenty-five reading. Kung bago kayo dito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using light from above para tayo ng lahat ay merong ay merong um, positive energy, okay? So, kuha muna tayo ng cards. Okay. Okay, ulitin natin to dahil hindi siya nagiging one, two, three. Okay. Seven of Cups, Ace of Pentacles, Ace of Cups, the World, Wheel of Fortune, Hierophant, Knight of Swords, Five of Swords, Queen of Cups, and Queen of Pentacles. Okay. Tignan natin, ano bang meron dito? Ano bang nangyayari dito? You have the Seven of Cups with the Ace of Pentacles. So, sinasabi dito na marami kayong nakikita, marami kayong um, um, inaasam, madami kayong nakikita na parang siguro hindi ganon ka, ka dapat. Uh, alam mo yun, parang minsan may mga gusto ka pero hindi alam mong hindi dapat. Or minsan may gusto ka pero alam mong hindi pwede. So may mga ganun kayong thinking ngayon at may mga nangyayari around you na parang may mga pangarap kang parang hindi pa siya ganun ka-posible eh. Parang may mga ganun. Uh, tsaka may mga bagay na parang basta napakarami mong gustong mangyari dito, no? Uh, but you have, meron kang Ace of Pentacles dito na nagsasabi na hati yung oras mo pagdating doon sa mga bagay na uh, gusto mong gawin, gusto mong naiisip mo, pero merong, may mga dumarating din kasi na na bagong trabaho, bagong pagkakataon na makapaggawa ka ng business or baka may bagong uh, pwedeng pagkakitaan. May mga nangyayaring ganito. So, nagiging hati ka. Ngayon, tignan natin. You have, mayroon kang Ace of Cups dito. Ay, yung Ace of Cups mo ay sinasabi rito na <clears throat> May mga opportunity ka, may mga pos- posibilidad na ikaw ay magkaroon ng mga bagong uh, kaibigan or bagong kakilala, uh, pwedeng bagong relasyon ito. Basta hindi siya hindi siya yung basta-basta lang nakakilala eh. Pero merong merong opportunity dito na ikaw ay magkaroon ng bagong uh, kaibigan o relasyon, no? Alam mo, ang dami-dami nangyayari sa'yo, Leo. Uh, meron ka nung The World card. Uh, in the past, siguro nararamdaman mo or napansin mo na ang daming nagbabago sa'yo. Ang daming pagbabagong uh, ikaw ay napapansin mo sa sarili mo na parang mas ano, nag-e-evolve ka, mas gumaganda yung ano mo, yung pananaw mo sa buhay, mas natututo ka sa mga nangyari sa buhay, may maturity ng konti, ganyan. Uh, hindi naman ibig sabihin na napakaganda lahat ng nangyari, pero uh, may mga may mga lessons ka na nakita, no, or na, na natutunan. Kaya ikaw ay mas maganda ang, ang disposition mo, mas maganda ang iyong um, pananaw. Okay? Dahil doon, marami kang evolution. Ngayon, you have more things na nangyayari sa'yo. Kasi, yung mga nagawa mo noon, bumabalik ngayon, tapos nakikita mo kung ano ba yung, yung naging epekto nung mga nangyari before. Um, sabihin na natin na uh, may, may pagkakarma yung iba, yung iba naman parang binabalik lang sa'yo kung ano yung meron, ano bang yung nangyari noon. At tapos, oh, ito yung ginawa mo dati eh. Ngayon, ibabalik natin, ito yung epekto nito sa'yo. So, kahit kung ano man yan. No? Pero, ang daming changes, ang daming changes. Minsan, baka hindi mo napapansin na yung mga nakikilala mo ngayon, konektado sa, sa, konektado para sa, sa mga nangyari noon. Okay? Let's see. You have the Hierophant here in reverse. Ito sinasabi sa akin dito na may pagka-rebellious ka ng konti. May pagka-rebelde ng konti. Parang gusto mong baguhin ang mga bagay-bagay. May mga sitwasyon dito na uh, hindi ka ganun ka um, hindi ka ganun kasaya sa mga nangyari sa sa alam mo yung mga nakasanayan na gusto mo nang baguhin. May mga ganun. May mga ganun ka. And nakikita ko rito na gusto mong maging gusto mo na makabagong paraan eh. Parang, parang gusto mo lang baguhin. There's just something there na parang hindi ka ganun kasaya. Kaya gusto mong baguhin. Ano? Yun siya eh. Yun talaga siya eh. Let's see. You have the Knight of Swords in reverse. Yung mga ibang tao around you, siguro naiisip nila na ayaw nila masyadong dumikit sa'yo kasi ikaw ay masyadong uh, makulit, masyadong maging, masyadong uh, may sarili kang pananaw, ganyan. So parang hindi ka masyadong uh, nilalapitan ng mga tao ngayon kasi for some reason, ikaw siguro ay nagbago ka. Alam mo yun? Nagbago ka eh. Pero ikaw naman, ayaw mo din namang dumikit sa mga taong iniiwan ka. So, ganito yan. May mga tao na gustong uh, umiwas or gustong uh, hindi ka masyadong pinapansin ngayon, pero hindi ibig sabihin nun na galit sila sa'yo or ikaw ay, ay hindi nila gusto. Pero ang point dito is, ikaw, medyo nagiging sensitive ka ng sobra sa mga tao, kaya minsan dinadamdam mo yung mga nangyayari. Ang advice sa'yo, Leo, ay Queen of Cups. Magkaroon ka ng konting maturity pagdating sa mga pakiramdam mo, magkaroon ka ng maturity pagdating sa mga hindi mo, uh, alam mo yung mga bagay na nangyayari around you, tapos minsan pumipitik ka na lang, uh, masyado ka na lang nagagalit, bigla ka na lang napipikon. Yun yung mga kailangan mong bantayan. At yun yung makakatulong sa'yo kasi kung ikaw ay mas nagiging, uh, mas nagiging masayahin, mas nagiging uh, maintindihin, and ina-approach mo lahat ng may pagmamahal, then mas nagiging okay ka. Kasi kung hindi, kung hindi mo gagawin daw yun, talo ka pagdating sa pera, talo ka pagdating sa mga tao, pagdating sa mga, alam mo yun, na, na natatanggal lahat ng mga blessings sa'yo kung ikaw ay nagiging, um, tawag doon, nagiging sensitive masyado or hindi maintindihin sa mga iba. Kasi marami nangyayari sa'yo na kailangan mong intindihin yung mga bagay-bagay. Marami nangyayari sa'yo dito na hindi ganun kasimple kasi ikaw mismo kailangan mong maging magkaroon ng konting pag, pagkakaroon ng, ano tawag doon? Pagkakaroon ng love. Loving, ano, uh, love, love and, uh, ano tawag doon? Forgiveness. Okay? So, kuha tayo ng advice card mo. Okay? Kuha tayo ng advice card. Ang first advice, advice card mo is gratitude and appreciation. So, yan, bigyan mo yung sarili mo ng time na mag-reflect sa sarili mo at maisip mo sa sarili mo, makita mo ano ba yung mga bagay na dapat na dapat na nagiging mas thankful ako, nare-realize ko na, uy, salamat ha kasi na ganito, ganyan, may mga ginawa kang ganito. Alam mo yun, magbigay ka ng konting appreciation sa ibang tao. Okay? So, next advice card mo is perfect setting.
Kung ano bang nangyayari sa'yo dito, ay dinadala ka, ginagawa yun sa'yo. Kasi may, may mas magandang idea ang Diyos para sa'yo, may mas magandang idea ang universe, may mas, may, mayroon siyang ano eh, kumbaga, nasa transition period ka kaya ang dami nangyayari sa'yo ngayon eh. Hindi ka dinadala dito dahil para lang buwisitin ka, but there is a change in you. There are changes na nangyayari around you because sineset yung stage. Kumbaga, inaayos yung mga ano eh. May, may, may hiniling ka siguro dati na, na parang, oh, ito na, gagawin na ng, ng universe para sa'yo. So ngayon, huwag ka masyadong nagko-complain. Okay? Next advice card natin is blame. I accept responsibility for my well-being. So, wag mong iisipin na kasalanan ng iba to kasi ganito, ganyan. Dahil sa kanila, ito yung nangyari sa akin. Uh, so, wag ganun. You just need to be responsible kung ano yung nangyari, anong ginawa mo. Uh, tanggapin mo lang, okay, ito yung nangyari, ito yung nagkamali ako, edi ito. So, wag mo na masyadong isipin na kasalanan nino, nino, nino. Because, uh, hindi siya nakakatulong sa'yo. Next advice card mo is adversity. I accept that challenges are the best way to learn. O, ayan. Diba? Yan na nga yung sinasabi natin. Yung mga nangyari sa'yo ngayon, yun nga eh. Ito yung mga, mga kailangan mo eh. Ito yung mga, ito yung mga hiniling mo noon. Kaya kung ano mang nangyayari around you, huwag mo nang masyadong bigyan ng, ng kung ano-ano pang ibig sabihin, okay? So next advice card for you is embrace your emotions. Allow your feelings to surface and be accepted. So, kung meron ka nararamdaman na parang naiinis ka, hindi ibig sabihin nun, alam mo yung mga sinabi ko kanina, hindi naman ibig sabihin nun na uh, manahimik ka na lang, ganyan. But it's more of processing your feelings. And kung ikaw ay naiinis talaga, di sabi mo lang sa sarili mo, oh, nakakainis, pero how do we, how do we move? No, how do we do with things, no? Yun, yung mga ganun. So, embrace your emotions. Wag mo siyang, wag mo siyang pilit itago. And wag, kailangan ma-accept mo sa sarili mo na ito yung mga nangyayari. Next is forgiveness. Nothing is gained by holding on to past disappointments. Ayan, yung mga, yung mga kailangan magpatawad dyan, patawarin mo na yung mga taong hindi nyo masyadong nakasundo at hindi nyo masyadong naging uh, friend. Okay? <laughs> Ayun. Next advice card mo, which is your self-care advice, is to meditate. Siguro madami na kayong iniisip na minsan kailangan nyo na mag-meditate.
Kung hindi kayo marunong mag-meditate, magdasal lang. Matagal na dasal. Kumbaga, kausapin niyo si Jesus. Kausapin niyo si God. Ano yung gusto niyang sabihin? Okay? Next is sing. Kailangan niyo express yung sarili niyo, and one way is through singing. Kasi baka marami sa inyo is masyado ng masyadong gustong maraming sabihin, pero ayun nga, hindi kayo masyadong maging uh, hindi kayo masyadong uh, makapag-express ng mabuti, kaya you need to sing. And that's one way. Kung hindi nyo, kung, kung bet nyo lang. Okay? Next is, listen to your intuition. Pakinggan mo, ano ba yung sinasabi sa'yo ng, uh, ng kutob mo? Ano ba yung sinasabi sa'yo ng uh, mga nararamdaman mo? Kung feeling mo ba ay hindi ka masyadong, hindi mo masyadong uh, gustong kausap yung isang tao, hindi mo masyadong gusto yung nangyayari, then yun yung pakinggan mo. Next is be assertive. Kung para sa'yo ay mayroon kang gustong mangyari o ayaw mo, tapos pinipilit ng iba, then sundan mo yung sarili mo. Be assertive. Sabihin mo sa sarili mo na hindi, uh, ito yung gagawin ko, ito yung mangyayari, ito yung gusto kong gawin. And ayun, kung ayaw mo, ayaw mo. Okay? Next advice card is compassion. As you pray each day for greater compassion, a new self is born, drawing new people and experiences. Dear Lord, help me feel ever deepening self-acceptance. May I see myself as you see me. So, isipin mo sa sarili mo na minsan may mga hindi ka ganun ka, ka katanggap sa sarili mo na may mga ganito kasing uh, akong nagawa, or ito yung mga iniisip ko, or ito yung mga hindi ko na-achieve. So, maybe kailangan mo lang talagang tanggapin sa sarili mo and magkaroon ka ng konting forgiveness sa sarili mo. Kasi, kung hindi mo gagawin yun para sa sarili mo, then kinakawawa mo lang yung sarili mo. And hindi naman ito sa, hindi naman sa lahat ng bagay dapat ikaw ay maging, um, hindi sa lahat ng bagay ikaw ay mag gagawa ng mga paraan para gawin mong hindi ka katanggap-tanggap para sa iyong sarili. Okay? Next advice card mo is challenges. Unbearable situations throw you directly into God's arms if you are open. Please take over divine and guide the right actions. Feel, please take this burden and show me your will. So, baka kailangan mo lang manumbalik sa Diyos. Baka kailangan mo lang isipin sa sarili mo na Sino bang kailangan ko? Uh, ano bang kailangan kong gawin? Baka naman kailangan ko lang humingi ng tulong kay God. Okay? Next advice card mo. Food, nourishment, relationship, and health. Ah, uh, baka yung iba sa inyo is hindi inaalagaan yung sarili, baka hindi na masyadong maganda yung kinakain ninyo. Um, ayusin nyo din yung mga, as apart sa kinakain ninyo, yung mga ginagawa ninyo sa sarili ninyo, yung mga relationship na meron ninyo, kailangan inaalagaan yan. Yung mga kaibigan, kung sino man yan katrabaho, kailangan inaalagaan mo yung mga yon, okay? Kasi part yun ng, ng sarili mo. Next is purple, third eye, and clairvoyance. So marami sa inyo talaga very intuitive this time. And you need to focus on that. You need to somehow listen kung ano ba yung sinasabi ng uh, intuition mo, ano yung sinasabi ng third eye mo. Uh, baka naman minsan uh, you need to follow kung ano yung sinasabi ng uh, nararamdaman mo. Okay, so next is release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and this shift will help you attract support and golden opportunities. So, huwag mong iisipin na ang pera ay hindi magandang, uh, hindi siya magandang uh, object or hindi siya magandang bagay para sa'yo. Hindi naman kasi bad ang, ang pera. Hindi siya good or bad. It's a tool for you to use kung ano man ang gusto mong mangyari. So, kung gagamitin mo siya sa maganda, then good, di ba? But, huwag mong iisipin na pangit ang pera. Huwag mong iisipin na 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 masama siya. Alright? Next is focus on your priorities. Where you put your focus is where you receive your outcome. Your priorities are calling to you, which may produce a feeling of anxiety unless you give them the time and attention they and you deserve. Even a small amount of time devoted to your priorities will help you feel better and more confident. So, focus lang sa priorities mo. Minsan baka naman dead, ano na yan, nagmamadali na yan, na nagpapapansin na sa'yo, tapos hindi mo pa ginagalaw. So, you really need to take the time na gawin yung mga bagay na importante and wag mong kakalimutan na baka sobrang hinahanap na yun ng, ng boss mo, baka, baka may mga taong nangangailangan ng tulong mo. So, kailangan mong isipin yung mga bagay na hindi lang ikaw ang, ang may uh, responsibility kasi baka maraming apektado.
Okay? And focus lang. Focus ka lang sa gagawin mo. Okay? Next mo is let go of guilt. When you allow your light to shine brightly, you think you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done and trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from past mistakes instead of berating yourself for them. So, huwag mo nang sisisihin ang sarili mo sa mga ginawa mo at hindi mo ginawa noon. Kung ikaw ay punong-puno lang ng, ng happiness, punong-puno lang ng thankful ka, punong-puno ka ng energy na galing kay God, na puro pagmamahal, very light lang, very maaliwalas lang, very, very helpful, ganyan. Then, natutulungan mo na din yung ibang tao. So, wag mo na siyang masyadong isipin kung, kung ikaw ay kung ikaw ay nagkakaroon ng uh, mga pag-iisip na baka ikaw ay hindi masyadong naging mabuting, uh, let's say, ama or naging kaibigan, ganyan. It doesn't matter because kailangan mo na lang i-let go yun and you just have to do things better. Yun lang yung sinasabi rito. Alright? So, ayan ang mga advice card ninyo and sana uh, I hope I see you in the next reading. Okay? So, ayun lang.